Ang numero unong layunin ay isang terawatt-hour scale na production ng baterya. Karaniwang kailangan mo sa pagkakasunod-sunod ng humigit kumulang 10 terawatt-hours sa isang taon ng produksyon ng baterya upang ilipat ang pandaigdigang fleet ng mga sasakyan sa electric. At ang karaniwang sasakyan ay tumatagal ng 15 taon. Kaya pinag-uusapan natin ang tungkol sa 150 terawatt-hours, give or take, para i-transition ang buong electric, lahat ng sasakyan sa lahat ng uri. Upang maging totoo ang pananaw na iyon, itinutulak ni Elon Musk ang ganap na produksyon ng baterya sa loob ng bahay, simula sa rebolusyonaryong 4680 Gen 2 na mga cell, pagkatapos ay isasama ang mga ito sa paparating na 2026 Tesla Model 2. Maaaring sinindihan nito ang fuse na nagtatapos sa pangingibabaw ng baterya ng China. Sa loob ng mga pabrika ng Tesla's Fremont at Giga Nevada, ang susunod na henerasyong 4680 Gen 2 na baterya ay napapabalitang papasok sa mga advanced na yugto ng pag-unlad, as na nagtatampok ng mas mataas na density ng enerhiya, mas mabilis na pag-charge, at, sa iyan mong pagkakataon, isang ganap na American supply chain mula lithium hanggang sa huling cell. Kaya ano ba talaga ang nasa loob nitong bagong-bagong bateryang Model 2? Bakit ang mga Chinese na higanteng baterya ay nanonood ng mabuti at kinakabahan? At paano ito ang huling dagok sa isang EV supply chain na matagal nang nakadepende sa mga bahagi sa ibang bansa? Mamaya, sumisid kami kaagad sa lahat ng alam namin sa ngayon at kung ano ang maaaring susunod. Kung nasasabik ka tungkol sa pambihirang teknolohiya na ibinalik ang kapangyarihan sa mga kamay ng mga Amerikano, pindutin ang button na mag-subscribe at tulungan ang Westech na maabot ang 93,837 subscriber. At huwag kalimutang durugin ang kampanang iyon para manatili kang nangunguna sa bawat paglalahad na nanginginig sa hinaharap. 1. Paano tahimik na tinatapos ni Elon Musk ang pandaigdigang kontrol ng baterya ng China? Kamakailan ay nag-tweet si Sawyer Merritt ng isang matapang na pahayag mula sa analyst ng Piper Sandler na si Alex Potter. Ang Tesla ay ang tanging kumpanya ng kotse na nagsisikap na kumuha ng mga baterya sa sukat nang hindi umaasa sa China. Sa halip na hayaang lumutang ang tweet na iyon, direktang tumugon si Elon Musk sa X sa isang promising na tono. Mahalaga, kahit na napakahirap na trabaho, na i-localize ang mga supply chain para mabawasan ang geopolitical na panganib. Ang pahayag na iyon ay hindi lamang isang maingat na pahayag, ito ay isang declaration ng layunin. Sa likod ng mga eksena, tahimik na inilunsad ng Musk ang pinaka-agresibong kampanya ng pagsasarili ng baterya sa modernong kasaysayan. Ang kanyang layunin ay walang kulang sa rebolusyonaryo na kontrolin ang buong supply chain ng baterya mula sa raw lithium rock hanggang sa mga natapos na cell, na ganap sa loob ng Estados Unidos.
At sinusuportahan na niya ang ambisyong iyon ng totoong pera. Nag-invest si Tesla ng mahigit $3.6 billion para palawakin ang Gigafactory nito sa Nevada, na ngayon ay tahanan ng isang bagong planta ng pagpino ng lithium at isang ganap na pinagsamang linya ng produksyon ng cathode. Kapag ganap ng gumana, susuportahan ng pasilidad na ito ang mga material ng baterya para sa higit sa 1 milyong EV bawat taon, nang hindi gumagamit ng kahit isang onsa ng Chinese graphite, cobalt o nickel. Napansin ng Wall Street. Binigyang diin muli ng Potter ni Piper Sandler. Sa kalaunan, ang Tesla ay gagawa ng sarili nitong cathode active na materyales. Pinipino ang sarili nitong lithium, bubuo ng sarili nitong anodes, pahiran ang sarili nitong mga electrodes, assembling sarili nitong mga cell, at ibebenta ang sarili nitong mga sasakyan. Walang ibang kumpanya sa US ang maaring gumawa ng mga katulad na paghahabol. Iyon ay isang seismic shift, lalo na sa isang mundo kung saan higit sa 70% ng lahat ng lithium-ion na baterya ay ginawa pa rin sa China. Ngunit ang diskarte ni Tesla ay lumampas sa sahig ng pabrika. Ito ay nakahanay din sa umuusbong na pampulitikang landscape ng Amerika. Sa ilalim ng bagong pagbuhay sa patakarang pang-industriya ng America First, ang muling pagsasaayos ng critical na pagmamanupaktura ay naging isang bipartisan na prioridad. At ang paparating na legislation ay maaring magtaas ng antas. Ang tinatawag na Beautiful Bills Act na inaasahang maipapasa sa 2026 ay mangangailangan na ang mga EV at battery pack lamang na binuo sa lupa ng US ang kwalipikado para sa buong $7,500 na federal na kredito sa buwis. Ito ay isang game changer. Ang mga automaker na nabigong mag-localize ay mawawalan ng kanilang kalamangan sa US market. Ngunit ang Tesla ay nauna ng mga taon sa pamamagitan ng isang patayong pinagsama-samang sistema ng baterya na handa ng gamitin. Sila ay magiging kabilang sa napakakaunting ganap na maaaring mapakinabangan ng tax credit mula sa unang araw. Ang mga numero ay nagpinta ng isang dramatikong before and after na larawan. Noong 2023, nag-import pa rin si Tesla ng 72% ng lithium nito. Karamihan ay mula sa China at South America. Mahigit sa 80% ng mga anode na materyales nito, particular na ang graphite, ay nagmula sa mga supplier ng Tsino. Ang mga cathode nito ay higit sa lahat ay gawa sa China. Kahit na ang pagpupulong ng cell ng baterya ay bahagyang na-outsource. Fast forward sa 2026 at lahat ay nagbabago.
Ang lithium ay pinino sa loob ng bansa sa planta ng Nevada. Ang mga anode na materyales ay ginawa at pinahiran sa loob ng US. Cathodes ay itinayo sa Tesla's New Texas facility gamit ang US Allied Resources. Ang pangwakas na pagpupulong ng cell ay lahat ay pinangangasiwaan sa loob ng bahay. Ganap na nasa Amerika. Ang kumpletong pagbabagong ito ay nagbibigay sa Tesla ng walang kapris na control sa kalidad, gastos, bilis, at scalability. Sa puntong ito, hindi lang gumagawa ng mga kotse si Tesla. Nagtatayo ito ng bagong uri ng pang-industriyang superpower, isang imperyo ng enerhiya na hindi naapektuhan ng panghihimasok ng dayuhan, mga shock sa supply, o mga banta sa geopolitical. At para sa iba pang bahagi ng mundo ng sasakyan na nakatali pa rin sa pipeline ng baterya ng China, ang nakasulat ang nasa dingding. Sa palagay mo, maaabutan ba ng ibang mga automaker ang Tesla habang umaasa pa rin sa China para sa kanilang mga baterya? Komento panalo si Tesla kung sa tingin mo ay napakalayo na ni Elon Musk. 2. Bakit ang bagong 4680 Gen 2 na baterya ay isang technological na super weapon? Ang 4680 Gen 2 na baterya ng Tesla ay hindi lamang isang upgrade. Ito ay isang pangunahing reinvention ng electric vehicle power source na idinisenyo upang i-maximize ang output ng enerhiya, kahusayan, at scalability ng produksyon. Ang terminong 4680 ay tumutukoy sa mga pisikal na sukat ng cell ng baterya, 46 mm ang diameter at 80 mm ang taas. Ngunit kung ano ang nasa loob ng mga cylindrical na higanteng ito ang tunay na mahalaga, lalo na sa variant ng Gen 2. Una, magsimula tayo sa kung ano ang gumagawa ng Gen 2 na structurally superior. Pinahusay ng Tesla ang panloob na arkitektura sa pamamagitan ng pag-optimize sa disenyo ng tableless electrode, isang pangunahing inobasyon na unang ipinakilala sa Generation 1 sa di mga traditional na lithium-ion sa mga cell. Ang mga tab na mga metal connector na nagpapahintulot sa mga electron na dumaloy sa loob at labas ng cell ay isa ring bottleneck para sa performance at heat dispersion. Tinatanggal ng tableless na disenyo ang mga hotspot na ito na nagbibigay daan sa mga electron na dumaloy ng mas pantay-pantay sa ibabaw ng cell. Binabawasan nito ang resistensya, pinapababa ang init, at kapansin-pansing nagpapabuti sa pagganap at kaligtasan. Sa Generation 2, ang konseptong ito ay higit na pinadalisay, na binabawasan ang panloob na resistensya ng isa pang 20 hanggang 30% kumpara sa Generation 1. Hindi lamang nito pinapabuti ang kahusayan ng enerhiya, ngunit nagbibigay daan din para sa mas mabilis na pagsingil at mas matatag na thermal behavior. Bukod dito, ang Gen 2 na variant ay gumagamit ng na-update na silicon-dominant anode sa halip na isang traditional na graphite-based. Ang silicon ay maaaring mag-imbak ng hanggang 10 beses na mas maraming lithium ions kaysa sa graphite, na direktang nag-aambag sa napakalaking 35 hanggang 50% pagtaas sa density ng enerhiya sa unang henerasyong 4680 cell. Gayunpaman, ang silicon ay dating mahirap gamitin dahil sa pamamaga sa panahon ng pag-charge. Tinutugunan ito ng Tesla sa pamamagitan ng pagbuo ng isang proprietary elastic binder at nanostructured silicon na makabuluhang nagpapagaan sa pagpapalawak ng volume at nagpapabuti sa buhay ng cycle. Nag-evolve din ang cathode side. Sinimulan ni Tesla na isama ang isang high-nickel, cobalt-free na chemistry na nagpapataas ng particular na enerhiya habang binabawasan ang pag-asa sa conflict mineral at mamahaling import. Ito ay hindi lamang nagpapalaki ng kapasidad, ngunit umaayon sa pangako ng Tesla sa ethical at local na pag-sourcing. Magkasama, ang mga materyales at pagsulong ng disenyo na ito ay nakakatulong sa Gen 2 na makamit ang isang tinantyang extension ng saklaw na hanggang 350 milya para sa mga sasakyan tulad ng Tesla Model 2, kahit na sa mga tunay na kondisyon sa mundo. Mula sa isang pananaw sa kaligtasan, ang 4680 Gen 2 na baterya ay kumakatawan sa isang malaking hakbang pasulong salamat sa paggamit nito ng solid-state na teknolohiya. Hindi tulad ng traditional na lithium iron phosphate LFP na mga baterya na umaasa sa mga nasusunog na likidong electrolyte. Ang mga solid-state na baterya ay gumagamit ng solid electrolyte na makabuluhang binabawasan ang panganib ng sunog at thermal runaway. Nagbibigay ang disenyong ito ng hanggang 30% mas mataas na thermal resistance. Talim na nagbibigay daan sa baterya na gumana ng ligtas sa ilalim ng mas matinding mga kondisyon, tulad ng high-speed supercharging at heavy-duty na pagmamaneho. Ang tibay ay tumaas. Ang mga panloob na projection ng Tesla ay nagpapahiwatig na ang Gen 2 na mga cell na ito ay maaring tumagal ng hanggang 1.2 milyong milya, na nangangahulugang ang isang solong pack ay maaaring mabuhay sa kotse na pinapagana nito. Iyon ay humigit kumulang tatlo hanggang apat na beses ang habang buhay ng karamihan sa mga makina ng gasolina at doble ang haba ng buhay ng maraming karaniwang EV na baterya pack sa merkado ngayon.
Hindi lang nito binabawasan ang mga gastos sa pagpapanatili, ngunit ginagawang hindi issue ang pagkasira ng baterya para sa mga pangmatagalang may-ari. Pagdating sa pagsingil sa pagganap, muli na namang dinaig ng Gen 2 ang competition. Ang combination ng mas malaking surface area, mas mababang resistensya, at superior na thermal management ay nagbibigay daan sa mga cell na ito na mag-charge mula 0 hanggang 80% sa loob lamang ng 15 minuto. Isang napakalaking pagpapabuti na nagbabawas ng downtime sa kalahati kumpara sa iba pang mga EV sa sub-30,000 segment. Dinadala ng bilis ng pag-charge na ito ang mga sasakyan ni Tesla sa direktang competition sa mga traditional na oras ng pag-refuel ng gas. Apas, na inaalis ang isa sa mga huling natitirang psikolohikal na hadlang sa pag-ampon ng EV. Ngunit hindi ito tumitigil sa antas ng cell. Mabilis na itinatayo ng Tesla ang imprastruktura para mass-produce ang mga rebolusyonaryong bateryang ito. Ang Gigafactory Nevada, ang koronang hiyas ng Tesla, ay sinusukat upang makagawa ng higit sa 100 gigawatt na oras ng 4680 Gen 2 na mga cell taon-taon pagsapit ng 2026. Sapat na para makapagpatakbo ng higit sa 3 milyong sasakyan bawat taon. Kasabay nito, ang bagong pasilidad sa pagpino ng lithium sa Corpus Christi, Texas, ay magpoproseso ng sapat na lithium carbonate at hydroxide upang suportahan ang produksyon ng baterya para sa isa pang 1 milyong EV taon-taon. Sa pamamagitan ng pagpino ng lithium sa loob ng bahay, inaasahan ni Tesla na bawasan ang mga gastos sa baterya ng hanggang 30 Dios M porsyento, pag-iwas sa tumataas na pandaigdigang mga presyo at pagkaantala sa supply chain. Ang vertical integration strategy ng Tesla ay ang backbone ng technological na paglukso na ito. Ito ang nag-iisang automaker sa United States na humahawak sa bawat pangunahing hakbang ng supply chain ng baterya sa loob ng bahay, mula sa lithium refining hanggang cathode at produksyon ng anode hanggang sa battery cell assembly at pagsasama ng sasakyan. Walang mga dayuhang supplier or subcontractor sa critical na landas. Siya din ang nagbibigay sa Tesla ng walang kapares na control sa gastos, kalidad, at bilis ng pagbabago. Ang estratehikong pagsasarili na ito, na sinamahan ng makabagong agham ng baterya, ay ginagawang isang tunay na teknolohikal na super weapon ang baterya ng 4680 Gen 2. Hindi lamang nito pinalalakas ang pangunguna ni Tesla sa karera ng EV, kundi pati na rin sa panimula ay muling isinusulat kung ano ang posible sa pagganap ng sasakyang de kuryente, abot kaya, at pagiging maaasahan. Ang bagong Gen 2 na baterya ba ng Tesla ang pinakamalaking tagumpay sa EV tech mula noong original na Model S? I-drop ang Gen 2 kung naniniwala kang muling isinulat ni Tesla ang hinaharap ng pagmamaneho.
Paano ka nakakatipid ng totoong pera ng Gen 2 na baterya ng Tesla at ginagawang mas matalino ang pagmamay-ari ng EV kaysa dati? Ang susunod na henerasyong 4680 Gen 2 na baterya ay isang pangunahing tagumpay para sa Tesla. Naghahatid ito ng higit na lakas, mas mahusay na tibay, at mas mataas na kahusayan kaysa sa anumang bagay sa klase nito. Ang tinatayang 35 hanggang 50% mas mataas na density ng enerhiya ay nagbibigay daan sa Tesla na mag-pack ng higit pang saklaw sa parehong footprint ng baterya. Ang pagpapabuting ito lamang ay maaaring itulak ang real-world range ng Model 2 na higit sa 300 milya sa mga ni-upgrade na trim nito. Ilang taon lang ang nakalipas, ang ganitong uri ng hanay ay matatagpuan lamang sa mga EV na nagkakahalaga ng mahigit $35,000. Ngayon, dinadala ito ni Tesla sa isang kotse na nagsisimula sa 10,000 ini lamang. Iyan ay isang matitipid na hanggang 20,000 para sa mga consumer na gustong mahaba ang hanay ng walang luxury price tag. Higit sa lahat, ang 30 porsyentong makabuluhang pagpapabuti sa thermal resistance ay mas mababa ang panganib ng overheating sa panahon ng high-speed charging or heavy acceleration, na mahalaga para sa pangmatagalang kaligtasan at katatagan ng baterya. Para sa karaniwang driver, binabawasan nito ang sa ano-ano pagkakataon ang mga issue na nauugnay sa baterya babat at apolore. Maaaring mabawasan ang pangmatagalang gastos sa pagpapanatili ng hanggang 40%. Yan ay kapayapaan ng isip at tunay na pagtitipid. Tulad ng nabanggit dati, ang mga cell ng Gen 2 ay maaaring sumuporta sa haba ng buhay ng sasakyan na higit sa 1.2 milyong milya. Halos katumbas ng pagmamaneho ng 40 milya sa isang araw sa loob ng higit sa 8 taon. Ang ganitong uri ng kahabaan ng buhay ay hindi lamang nakikinabang sa mga mamimili, ngunit binabawasan din ang pangmatagalang halaga ng pagmamay-ari. Karamihan sa mga tao ay hindi na kailangang palitan ang baterya, na nagre-resulta sa isang pagtitipid ng $12,000 sa buong buhay ng kotse. Ito ang uri ng pangmatagalang pagiging maaasahan na nagbabago sa paraan ng pag-iisip ng mga tao tungkol sa pagmamay-ari ng EV. Salamat sa isang mas mahusay na panloob na istruktura, 0 hanggang 18% sa loob lamang ng 5 minuto. Ang kakayahan sa pagsingil sa ilalim ng mainam na mga kondisyon, na halos dalawang beses na mas mabilis kaysa sa mga kasalukuyang EV sa parehong hanay ng presyo, ay maaaring bawasan ang iyong oras ng paghihintay ng higit sa 30%.
Inilalapit nito ang Tesla kaysa dati sa 5 minutong fill-up na karanasan ng mga sasakyang pang-gas, isang mahalagang hakbang sa pagwawagi sa mga tradisyonal na mamimili ng kotse. Bago ang pagpapalawak, ang Gigafactory Nevada ay gumagawa ng humigit kumulang 37 gigawatt hours bawat taon. Karamihan ay gumagamit ng mas lumang 2,170 na mga cell. Pagkatapos ng pag-upgrade, ang kapasidad nito ay lalampas sa 100 gigawatt hours taon-taon, na minarkahan ng halos tatlong beses na pagtaas at isang malaking pagbabago patungo sa susunod na henerasyong 4680 Gen 2 na baterya. Kasama ng bagong pasilidad ng pagpino ng lithium ng Tesla sa Corpus Christi, Texas, ang mga gastos sa production ay maaaring mabawasan ng hanggang 30%. Ang agresibong patayong pagsasama na ito ay nag-aalis ng mga middlemen at nagpapababa ng mga gastos sa kabuuan. Inaasahan ang tinatayang $4,000 hanggang $6,000 na matitipid sa bawat sasakyan na ginawa, at karamihan sa mga matitipid na iyon ay ipinapasa sa mga mamimili. Ito ay kung paano hinahati ni Tesla ang presyo. Kasabay nito ay ginagawang abot-kaya ang mga high-performance, long-range na EV para sa pang-araw-araw na mga Amerikano. Kabilang ang mga retirado, pamilyang nagtatrabaho, at mga batang profesional. Tulad ng inilalagay ni Elon Musk, ang ganitong uri ng pagsasama ay nagbibigay sa Tesla ng pangmatagalang kalamangan sa bilis, pagganap, at gastos para sa mga customer. Nangangahulugan ito ng isang bagay na mas mahalaga, ang pagkakataong magkaroon ng isang malakas, ligtas, at pangmatagalang de-kuryenteng sasakyan sa mas mura kaysa sa presyo ng isang ginamit na gas car. Sa susunod na henerasyong 4680 Gen 2 na mga cell na ginawa sa Nevada at lithium na pinino ng direkta sa Texas, pinangunahan ng Tesla ang isang tahimik na revolution sa pagsasarili sa enerhiya ng Amerika. Isinama sa Modelo 2, ang EV na ito ay naging simbolo ng pinakamatapang na hakbang ni Elon Musk para wakasan ang pag-asa ng Amerika sa mga Chinese na supply chain ng baterya at para masecure ang kinabukasan ng teknolohiya ng EV sa lupa ng US. Ang kotse na ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging affordability. Ito ay tungkol sa pagkuha ng control sa EV market mula sa simula. Kaya narito ang tunay na tanong. Ito kaya ang de-kuryenteng sasakyan na sa wakas ay pumutol sa pagkakahawak ng China sa pandaigdigang merkado ng baterya? Kung naniniwala ka sa innovation ng walang dependency, bigyan ng thumbs up ang video na ito. At huwag kalimutang mag-subscribe sa WestTech para sa mas malalim na pagsisid sa hinaharap ng mga EV, Space Tech, at ang susunod na pagkabigla ni Elon Musk sa system.